Good screen.
Calma gets away.
Yes, good screen by Jeffrey. Shot that one quickly. Maybe he should have took his time.
Yes, he was perfectly open.
It would be good if Manila Beer could get off to a good start here in the second half. Corner, he misses.
Still a thirteen-point lead for N C C. Alley-oop! That alley-oop had a cap.
Ang sinasabing pinakamatalinong point guard na naglaro sa P B A noong dekada otsenta, ang John Stockton ng Pilipinas, ang ehemplo ng isang tunay at pure point guard na hinangaan ng maraming fans, ang naging sukatan ng isang efficient na point guard pagdating sa leadership at court vision. Tinawag siyang The Director dahil kaya niyang i-orchestrate ang mga kakampi na parabang nagsasagawa ng isang magandang konsyerto. Ito ang naging karera ni Hector Calma. Gaano ba siya kagaling at bakit sinasabing arguably ang pinakamatalinong point guard sa kasaysayan ng liga?
And a very puny shot from the corner. Here's Calma. He pulls up. The guy just can't seem to do anything wrong. ninety-three sixty-seven, a three-team points for N C C against only two for Manila Beer. Here is Hector Calma, and they continue to pour it on mercilessly.
To turn the T V set off, Joe.
Si Hector Calma ay ipinanganak noong March two, nineteen sixty sa Santa Ana, Pampanga. Hinasa ng batang Hector ang kanyang basketball skills at court leadership sa Adamson Falcons noong nineteen seventy-seven nineteen seventy-eight season kung saan nakamit ng Falcons ang kauna-unahan at nag-iisa nilang kampyonato sa U A A P. Mas athletic pa raw dito si Hector na kaya pa nga raw dumakdak kung gugustuhin. Sinamahan pa ng matinding basketball I Q na masasabing bibihira sa amateur level ng mga panahon na ito. Ang kanyang maturity sa paglalaro ay kapansin-pansin at kaya naman noong nineteen eighty-two, isang taon pa lang ang nakalilipas nang mabuo ang N C C program ni Boss Danding Cojuangco, e napasama na sa national team si Hector sa batang edad. Ang N C C o Northern Consolidated Cement Team ay isang team na laan para sa paghahanda ng mga players sa international basketball competitions. Sa mga panahon na ito, puro amateur pa lamang ang pwedeng pasalihin sa koponan. Si Coach Ron Jacobs ang personal na pumili sa roster na lalaban sa Under nineteen A B C Juniors Championship o ang Asian Basketball Confederation Championship na lalaban sa iba't ibang bansa sa Asia. Kasama ni Hector sa N C C, sina Alfie Almario, Elmer Reyes, Tonichi Yturri, Franz Pumaren, Teddy Alfarero, Ray Cuenco, Leo Austria, Jong Uichico at mga naturalized players na sina Jeff Moore at Dennis Steele. Tinalo nila ang China sa finals na ginanap sa Araneta Coliseum dito sa Pilipinas. Pero aminado si Ron Jacobs na hilaw pa ang kanyang mga alaga. Nakuha nila ang Asian Youth Championships ng nineteen eighty-two.
Beautiful pass by Hector Calma.
Oh, that's also true. Well, Hector Calma, as long as he's running in the middle, my hopes are very high for the team.
Ishihara misses, and it's Almario with a looping pass to Hector Calma. Calma with a behind-the-back dribble. What a move. Setting up Alfarero for that beautiful maneuver by Hector Calma. Standing by on the wings. Alfarero with a pass to Jun Tan. Is open momentarily, but his attempt is short and falls on Derek Pumaren. He'll be reporting in shortly. He could be coming in for Hector Calma.
Probably for... Yes, Hector must be hurt.
Almario is up there with Hector Calma. Jun Tan is on the forward line likewise.
I thought, yeah.
Only Calma will be distributing.
Only you only need one point guard anyway.
And that is Yamashita fires. And it bounces out. Premature jump by Ishihara. Look at Hector Calma, timing his jump perfectly. He gives it to Almario. Almario fires. Bullseye. Ball goes to Jun Tan. We're timing it much better off the boards. There's a finger roll layup by Hector Calma.
Splitting, splitting the middle.
thirty-two to nineteen. Three offensives. A jumper by Fujiwara rims out, and again, unmolested recovery by Hector Calma. He moves into a crowded lane, gives it to Almario. Almario is open, and he misses. It's Calma again, getting the loose ball. Elmer Reyes moving in, firing, and sneaking it in.
Bago pa man maglaro sa P B A si Hector, ay naghahasik na siya ng kagalingan sa international basketball scene sa pamamagitan ng N C C. Ang kanyang level of maturity sa paglalaro ay hindi raw mapapantayan ng kahit sinong gwardya sa mga panahon na ito. Naging haligi siya ng R P National Team at malaki ang tiwala sa kanya ni Coach Ron kapag siya ay nasa floor. May mga nagsasabi pa nga na si Hector Calma ang pumalit kay Sonny Jaworski bilang best point guard ng Asia sa dekada otsenta. Kahit na hindi pa ganon katindi ang suporta ng Pinoy sa national team, eh marami na rin ang nakakakilala kay Calma dahil sa angkin niyang husay. Nagpatuloy sa paglalaro si Hector sa N C C mula nineteen eighty-two hanggang mapasama na sila sa P B A sa kauna-unahang pagkakataon noong nineteen eighty-four. Ang pagsali ng N C C sa P B A ay may dalawang advantages ang naidulot nito ayon sa mga P B A historians. Sa panig ng N C C, ang paglahok sa P B A bilang guest team ay nagdulot ng mas maraming practice games para sa kanilang preparasyon sa mga laban sa labas ng bansa. At dahil nasa pro level ang kanilang mga katunggali, magandang exposure ito para tumaas ang kalidad ng kanilang laro. Sa panig naman ng P B A, sa pagkakadisband ng Toyota Tamaraws noong nineteen eighty-three, nabawasan ang mga teams na lumalaro sa liga, tipito na lang sila. Kaya sumakto naman ang pasok ng N C C para maging walo ulit ito at mas madali ang rotation ng mga maglalabang koponan. Sa pagsabak ng N C C sa P B A ay ang unang beses na mas maraming fans ang nakakapanood ng laro ni Hector.
He scored, and it's now a one-point game, eight seven.
Nine minutes to go. First quarter, Heck Calma as usual quarterbacking for the red shirts of N C C. twelve nine is the count. Still a very manageable, non-manageable deficit for Manila Beer.
Shot there from Manila Beer. That should make Northern's, uh, defense play a little more honestly.
And we're back to a one-point affair, twelve eleven, seven seventeen to go in the first quarter. Two team fouls for N C C against a solitary foul for Manila Beer. Samboy Lim belching.
Still about five steps.
Walang ine-expect ang mga tao tungkol sa N C C team dahil nga guest team lang naman sila. Pero ginulat nila ang lahat sa maganda nilang performance. Sa pangunguna ni Calma bilang court general, nasungkit nila ang third place sa una nilang komperensya sa P B A. Tinatawag silang N C C Nationals sa P B A. Naging maganda naman ang kanilang biyahe sa liga, pero wala na atang mas magiging memorable kundi ng nineteen eighty-five Reinforced Conference kung saan sila ang naging kampiyon. Kasama ni Calma ang mga future San Miguel Superstars na sina Samboy Lim at Allan Caidic. Sila ang kauna-unahang amateur basketball team na nanalo ng P B A title. Dito lalong nasemento ni Hector ang pagiging isang mahusay na point guard sa era ng Philippine basketball. Pag-amin ni Calma, naging challenging ang komperensya na iyon dahil sobrang busy nila sa practice at paglalaro. Habang ang ibang teams na nakalaban nila ay nakafocus lang sa P B A, sila naman ay lumalaga rin ng laro sa local at international competitions. At dahil na rin sa exposure sa professional brand ng basketball, malaki ang naging improvement ng N C C pagdating sa laro sa labas. Nakikipagsabayan na ang Pilipinas sa mga malalakas na bansa gaya ng U S A, Espanya at mga uprising teams ng Asia. Nakalaban nila Calma ang mga gaya nila Chuck Person, David Robinson, Joe Wolf, Kenny Gattison at Drazen Petrovic ang ilan sa mga ito. Mabuti na lamang at nagkampiyon ang N C C noong nineteen eighty-five sa P B A dahil sa sumunod na taon, nineteen eighty-six, e tuluyang binuwag ng B A P o Basketball Association of the Philippines ang N C C program. Dahil ang N C C ay pagmamayari at suportado ni Boss Danding Cojuangco, karamihan ng mga players nito ay inabsorb ng San Miguel Beer na nagbabalik sa P B A pagkatapos ng ilang taong hiatus. Sina Samboy Lim, Hector Calma, Yves Dignadice, Elmer Reyes, Franz Pumaren, Pido Jarencio, Alfie Almario at Tonichi Yturri na lahat ay naging parte ng championship team ng N C C noong nineteen eighty-five ay naglalaro na sa San Miguel na Magnolia Cheese pa ang pangalan. Tuluyan ang naging professional basketball player si Calma sa P B A sa edad na twenty-six. Nagbago man ng uniforme, alam na ng P B A fans kung gaano kahusay si Calma bilang point guard. Sa pagdating ng iba pang key players ng San Miguel, gaya na lamang nila Mon Fernandez, Alvin Teng, Ricky Cui, Ato Agustin at iba pa, kinokonsidera ang San Miguel bilang isa sa mga malalakas na team sa pagtatapos ng dekada otsenta.
Sorry.
Yes, as last out of the games in the first quarter. Nobody picked Thirkill, not there, and Norman has an easy two points. Purefoods can afford to give up fouls yet.
Hector Calma, the drive. And the miss. Abet Guidaben, towering rookie of Pure Foods. Hector Calma against Al Solis. Norman Black looks very desperate. Hector Calma almost loses the handle. He puts it up. Bullseye.
Yeah, the guy really can withstand pressure. He had to make that shot with steeplechase, you know.
three thousand meter steeplechase. Black. <laughs> Right.
Oh, Hector Calma getting an offensive rebound and underneath the basket shot. This ball game, a ten-point lead by Pure Foods.
A very uncharacteristic of Norman Black to lag on defense. Oh, that was another tight shot by Hector Calma.
Team him because that leaves a shooter on the outside who can really pump that one in.
Elmer Reyes quickly works it over to Hector Calma. He is the lone voice in the wilderness battle for the rebound. A forest of limbs there. Elmer Reyes leaves the ball behind him, picks up the ball, gets it right back to San Miguel Turf. Here's Hector Calma. Tremendous ball movement by San Miguel.
Oh, it's been calm.
Halfway point of the fourth and final quarter, five fifty-two to be exact. Here's Norman Black. Hector Calma goes into shooting position. Yes, sir.
He hasn't lost his touch.
Nakapagkampiyon sila ng nineteen eighty-seven, nineteen eighty-eight at ang Grand Slam Championship nila noong nineteen eighty-nine. Sa pagpasok ng dekada nobenta, napanatili ni Hector ang kahusayan niya sa point guard spot kahit na may mga bagong challenges sa katauhan ng mahuhusay at mas batang point guard gaya na lamang nila Ronnie Magsanoc, Johnny Abarrientos at Dindo Pumaren ang ilan sa mga ito. Tinitingala ng mga nasabing point guard ang husay ng nag-iisang direktor ng P B A. Sa paglalim pa ng dekada nobenta, eh unti-unting naglaho din ang kinang ng karera ni Calma, dulot ng injuries at ang pagtanda, hanggang sa tuluyan na siyang nagretiro bago pa magsimula ang nineteen ninety-five season kasabay ni El Presidente Mon Fernandez. Gayunpaman, nagmarka na sa mga P B A fans ang inukit na pangalan ni Calma bilang isa sa mga greatest point guards sa history ng P B A.
Reyes, Jose Teng, Dignadice, and Calma.
And that was Mister Rudy Hines who just blew his whistle and declared the basket counted.
They gave Hector Calma the extra step there. No dribble, so that's going to be a chance for a three-point play for Hector Calma.
All right, Mister Rudy Hines is one of three gentlemen tasked with the very unenviable job of calling the fouls, the errors and violations in game number five. The others are Mister Ball game. Hector Calma, the director, very ably orchestrating the offensive for San Miguel, and he is fouled by Dindo Pumaren. Lastimosa is watching Bobby Jose, and here comes Hector Calma.
Yes, sir. There was a pick set up for him. Hector.
Very rugged foul in another uh, bruising encounter in uh, game number four.
Bad pass by Jojo Lastimosa. He was able to throw the... And look at Hector Calma. The shake and bake move, Joe.
Situation of the Hot Dogs to that of Leonidas at Thermopylae. Anyway, thirteen eleven is the count, two-point lead for the Hot Dogs. Hector Calma going to work with a pirouette against Dindo Pumaren.
Hector feels
thirty twenty-one is the present tally with two fifty-five in the balance for the first period. Ato Agustin got a good assist from... Boy, our ledger is running out of space for the deadlocks that have already been registered here, and immediately Hector
Has five, San Miguel Beer has six. So that shows that Purefoods a change now. They're going to the open man.
Under fast break, being engineered now by the Hot Dogs. Jerry tries to hit Glenn Capacio cross court, intercepted by Calma. He's all over the place, this little guy. Ato Agustin, the other little guy, he fails.
Took his guard out of there, and we'll show that to you later. And Calma running rings around his guard.
This entire series has been an itch that somehow the Hot Dogs could not scratch.
Very true.
sixty-five fifty-seven, the Dragon.
Sa siyam na taon niya sa P B A, eh wala siyang ibang nilaroang koponan kundi ang San Miguel Beermen, maliban sa N C C. Sa kanyang buong karera, nag-average siya ng nine point seven points, two point three rebounds, five assists at point eight steals per game. Pero alam ng mga tunay na fans ng basketball na ang mga numerong ito ay hindi binibigyang hustisya ang ginawa ni Calma habang nasa floor. Hindi ito ang buong kwento ng kanyang kagalingan. Nakapagtala siya ng siyam na kampyonato, tatlong all-star team selections, tatlong mythical first team selections, at miyembro siya ng twenty-five greatest P B A players of all time.
Jeff Moore takes it away from him. Weiss lost his balance. And the crowd enjoyed that bit of action.
Good screen, yes, good screen by Jeffrey.
Calma gets away.
Shot that one quickly. Maybe he should have took his time.
Yes, he was perfectly open.
It would be good if Manila Beer could get off to a good start here in the second half. Corner, he misses.
Still a thirteen-point lead for N C C. Alley-oop.
Bibigyan natin ng analysis ang kagalingan at kahinaan ng laro ni Calma at anong klaseng impact ang nagawa niya habang nasa hardcourt. Ang unang kalakasan ni Hector ay ang kahusayan niya sa penetration. Magaling siyang bumasa ng mga open lanes, may sapat siyang bilis at liksi para iwan ang bantay at madaling makalayup sa shaded area, lalo na sa mga panahong batang-bata pa siya. Kung hindi naman layup ay isang stop and pop mid-range jumper ang kanyang gagamitin na kasing deadly. Nabanggit na natin kanina na si Hector ang magandang ehemplo ng isang tunay o pure point guard. Pero bakit nga ba? Si Hector ay may mahusay na ball handling. Sinabi ni Coach Ron Jacobs dati na kapag siya ang nagdadala ng bola ay kampante ito. May mga nagsasabi rin na bibihira magkaroon ng turnover itong si Calma noong aktibo pa ito sa P B A. Wala rin siyang flashy moves o mapormang dribbling technique. Masasabi nating straight from the books ang approach niya sa kanyang pagdadala ng bola. Walang labis at walang kulang. Si Hector ay isang natural na pass first point guard. Kaiba ang laruan niya sa mga umiiral na laruan sa mga point guard ngayon na kung saan mas gugustuhin nilang pumuntos kaysa gumawa ng mga opportunities para sa kanilang mga kakampi o ang tinatawag nilang points guard.
Kung ang mga teammates ni Calma ang tatanungin, napaka-unselfish niya bilang kakampi at court leader. Hahanapin muna niya kung sino ang may best opportunity to score bago siya kumilos. Hindi nakilala si Hector sa kanyang paggawa ng puntos, pero nakikita naman natin na kayang-kaya niyang pumuntos kung kanyang nanaisin. Umi-score lamang si Hector bilang last option nila sa opensa. Sa pamamagitan ng paminsan-minsang pagpuntos ni Hector ay ang pag-collapse ng depensa kapag nagda-drive na siya ng shaded area. Sasalubungin siya ng bantay para pigilan tumira na siya namang hudyat para maipasa ito sa na-open na kakampi. Sinasabi nga ng mga analyst na kapag hawak ni Calma ang bola ay marami siyang paraan para maging isang threat. Isa pa sa mga kalakasan ni Hector ay ang kanyang disiplina. Napaka-compose at focus ng laro ni Calma. Hindi mo siya makikitang gumawa ng mga unnecessary movements at questionableng mga desisyon. Sinasabi nga nila na ang playstyle ni Hector ay isang halimbawa ng textbook execution. Ibig sabihin kung ano ang mababasa mong gabay ng isang pagiging mahusay na point guard sa mga textbooks ay ito ang makikita mong ginagawa niya. Paminsan-minsang nagkakamali pero minimal lamang ang mga ito o masasabi nating isang marginal error. Minsan nang sinabi ni Coach Norman Black na hindi magiging successful ang biyahe ng San Miguel noong dekada otsenta at nobenta kung hindi dahil kay Hector Calma. Siya ang tumatayong leader o facilitator sa isang team na punong-puno ng superstars o scorers. Naging madali para sa mga scorers gaya nila Mon Fernandez, Samboy Lim at Allan Caidic ang umiscore dahil sa tulong ni Hector. Ang pagiging unselfish niya ang nagdadala sa team chemistry ng Beermen noon. Mahirap hanapan ng mali ang laruan ni Hector sa totoo lang. Masyadong kalkulado ang bawat drive, pasa at shoot na ginagawa niya sa hardcourt. Ang masasabi lang natin na kahinaan niya sa laro ay ang pagiging boring niya bilang point guard. Wala kasi siyang mga flashy moves na gaya ng mga matitinding crossovers, mga behind the back passes o mga no-look pass na gumugulat sa mga manonood. Hindi kasi siya ganun. Ang pundasyon ng laro ni Calma ay binabase niya sa effectiveness at hindi ng angas. Kaya nga siya nabansagang John Stockton ng Pilipinas dahil parehong-pareho sila ng approach ng basketball. Ang importante, magawa mo ang trabaho mo bilang point guard at madala ang team sa panalo. Bukod pa sa basketball skills at I Q, malinis din maglaro si Hector. Walang bahid ng panggugulang at pamimisikal na talamak noong eighties P B A. Hindi rin siya nakikipagsagutan o nagrereklamo sa mga referees kapag natatawagan ng foul. Very composed ang kanyang emosyon kapag naglalaro at naging objective sa kanyang mga kilos. Hindi napipikon o nai-stress sa laro. Kaya naman ang mga desisyon niya sa hardcourt ay kadalasang tama. Sa ngayon ay nasa magandang kalagayan na ang buhay ni Hector na busy sa kanyang mga negosyo.
Naging parte din siya ng front office ng Coca-Cola Tigers at San Miguel Beermen na involved sa real estate business at iba pang mga negosyo. Kung ano ang utak niya sa paglalaro dati, e ganun din ang utak niya sa tunay na buhay. Isa ka bang fan ni Hector the Director? Sana i-comment mo sa ibaba kung bakit mo siya iniidolo o mga bagay na dapat pa naming malaman tungkol sa kanya. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Talking, talking about officiating, Joe, the four C's in officiating. A referee has to be cool. He has to be competent, in control.
Equalize matters if they can cash in.
See, that's what ha- that's what happens, Joe, when uh, a team uses the pressure defense.
And listen to that big roar and straight from the Ultra, and we're now on the final chapter of what promises to be another epic battle here at the nineteen eighty-five P B A Reinforced Championship Finals. Dignadice, Calma, along with Dennis Dale, results in a beautiful steal by the Liquidator, and look at him out-sprinting Montrose. Jeffrey Moore trailing behind by Yoy Villamin.
Another offensive rebound.
One more time on the block for the Northerners. They've got twelve seconds in their shot clock. Heck Calma goes behind and picks it up by Dennis Dale and misses. Jeffrey Moore keeping Yoyo to the Fran Weiss continues to meet from the outside with six minutes and forty-nine seconds left in the ball game, a hundred seven to eighty-nine. And the N C Cs are going berserk. They're running amok. They're on a long, long drought, and amidst a long, long drought, that is. one oh nine to ninety-one, eighteen-point lead for N C C. Time down to six minutes and twenty-three seconds. What seems like a classic of a ball game during the first half, it's fast deteriorating into another lopsided man-sized slaughter.
Well, the pendulum has game. They had opened as uh, big a lead as nine, as eighteen points.
Another steal perpetrated by Caidic. And Calma enjoying every single bit. Have their morale at a very low ebb at this juncture. four twenty-six to go. It's a sixteen-point lead. Mathematically speaking, it's still possible, but Heck Calma finds himself in open court. They're not getting any more of those rebounds. The Manila Beermen aren't.
You know, Fran Weiss had his, had his most difficult moments in the third conference.
Well, the roar in the background that you can hear is a reflection of the big following gained by N C C in these last several games of theirs. The Cinderella Club, I guess you can call the N C C squad, they seem to be irretrievably on their way to a championship title. And if they can come up with it, it would give them the distinction of being the only amateur club in the world ever to win a professional crown.
Well, certainly a feather in its cap, Joe, but uh, we can't write off Manila Beer too early.
It's a best of seven series, and, uh, I'm sure Northern is gonna feel the bumps and bruises along the way, especially when the third game gets off, uh, the wrap. And I'm sure the Brewmasters will wanna come back from this, uh, second game defeat, especially since Ed Ocampo is really a master tactician, and he'll know how to cope with this Northern fast break, perhaps in the third game.
Quinito, I'm counting out Manila Beer in this contest, but certainly not from the series.
Oh, okay. <laughs>
Calma with another beautiful steal, and they just keep going. It's all over, but the final tally. Dennis Still showing Fran Wise.